Ito lang muna lulutuin ko mga kapatid. At ganito ako magluto ng skinless. Ito muna ang papaulam ko sa mga anak ko. Dahil ako mayroon akong paksiw. Bihira kasi akong kumakain ng karneng baboy. Kasi nga sa pwede naman daw sabi ng doktor, kaso nga lang hindi panay-panay, minsan-minsan lang. Sa mga subscribers ko, mga viewers po na nagtatanong at nag-alala sa kalusugan ko, huwag na po kayong mag-alala. Uh, nawala na daw yung bukol dahil nga lang daw yun sa taba, bukol sa may apdo, nadala daw sa gamot. At ngayon, sabi ng doktor, kung kumakain, hindi naman maiwasan na kumakain itong karneng baboy, kailangan lang hindi lagi. At iwas-iwasan daw yung taba. Ito, mamantika ito mamaya. Tingnan nyo yan. Tubig lang yan ang inano ko. Kita nyo yan, mantika niyan ang dami. Pero may ulam akong ano. Kaya ganito ang pagkaluto ko para matanggal yung mantika. Uh, ayaw kong danasin ng mga anak ko yung naranasan ko. Lalo na yung panganay ko anak. Mahilig sa karneng baboy o karneng manok. Sa isda. Mahinang kumain sa isda. Kakain lang siya ng isda kung pinirito. Pero pag paksiw, wala, ayaw. At saka may sabaw, ayaw. Tinatanggal ko lang yung mga plastic.
Oh, ang bilis mo.
Hanggang ten thirty lang kami. Exam lang naman yun.
Ang iba kasi ng luto nito, nilagyan nila ng mantika, diretso nila prito. Pero ako, kahit chicken pa yun na skinless, tubig pa rin ang pinagluluto ko. Kasi lalabas yung mantika, matanggal yung mantika. No? Dami niya, no? Mantika, oh. Hmm. Kung yan ang kinakain ng mga bata, diretso yan sa lalamunan, sa bituka yung mantika na yan. Kinakain ng tao yan eh. Diretso kaagad yan sa lalamunan natin, sa bituka natin. Eh, alam nyo naman ang mantika pag natuyo, mamuo yan. Kaya, ang sabi ng doktor, matakpan ang pangtunaw ng mantika sa apdo natin. Kaya magkakaroon ng bukol. Yun ang nangyari sa akin dati. Mm, daming mantika niya, no? Yan ay lutong-luto na po yan.
O, di ba? Good na yan. At shout out kay Garden at saka kay Saysay Piuho, kay Lolo Pel, kay Boknoy Official, bro. Maraming salamat. Bro Chubais, sa lahat po ng lahat ng mga subscribers, mga viewers. G G Worst, shout out. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang panood at suporta sa aking mga upload ng mga video. Hanggang sa muli. Bye-bye.